Kamusta mga boss, ito nagbabalik trabaho tayo at andito ngayon tayo sa Malpensa City Cargo. Ayan, kamusta muna sa lahat ng masisipag na lehitimong willing mapagod sa abroad. So, andito ngayon tayo mga boss, magpipiking tayo, kukuha tayo ng mga gulay at prutas na nanggaling sa Thailand. So, sa ibang mga vlog ko, na-vlog ko na dati to. Pero, eto, dun sa mga bagong followers natin, papakita natin sa kanila kung, kung ano yung uh, mga tinatrabaho natin dito bilang isang uh, lehitimong willing mapagod sa abroad. So, madalas tayo dito mga boss. Uh, ngayon, dahil nandito yung dalawang driver natin, may nakakasama tayo nagbabiyahe, kaya medyo matagal-tagal na tayong hindi nakakapunta dito. Pero pioneer na tayo sa pagkuha ng gulay dito. So, pupunta tayo sa uh, number thirty-six. So, dito yun sa number thirty-six. Ayan. So, siyempre, dapat titingin-tingin muna. Mag-iingat tayo mga boss. Dahil uh, maraming sasakyan dito, maaaring magkaroon ng accident. So ayan, dyan ako sa number thirty-six. Pero hindi na natin i-atras yan. Dito na lang tayo paparking. Ilalabas na lang nila dito. Tatawagan muna natin yung contact natin dito mga boss.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog kung ito ay iisipin.
Tawagan na natin yung contact natin sa loob mga boss. At uh, antayin na lang natin na ilabas nila. So bali, hindi na kasi ako na-atras dito dahil mababa yung truck na dala-dala ko. So ang mangyayari niyan, ilalabas nila dito na naka-forklift. Konti lang naman, kaya mabilis lang naman to mga boss. Pao namin to, yung mga gulay namin at saka prutas nanggagaling yan ng Thailand. So doon kami umu-order, regular yan, uh, tuwing uh, Martes at saka Lunes. Dati ha, pero ngayon tuwing Lunes na lang pinagsasabay nila. Kaso kahapon, hindi nakasabay itong kukunin natin ngayon kasi nagkaroon ng problema. Usually, pag na nagkakaroon ng problema na ganun, kailangan munang kontrolin ng pinaka ano nila dito. So, uh, ino-hold muna nila ng isang araw. Kaya bumalik tayo dito para kunin yung uh, mga natitirang gulay. Kasi kahapon, yung kasama natin si Arnel, nakapag-pick up na yon ng uh, uh, ibang mga gulay at prutas. So, ngayon, binalikan natin itong mga na-control at uh, yun, pagka nakuha na natin to, babalik na tayo ng warehouse. Sa mga kapatid nating truck driver o trailer driver dyan, ayan, baka magkita-kita tayo one time, no? Nandito ngayon tayo sa may uh, Malpensa City Cargo. So dito bumabagsak lahat ng produkto na pinipick up ng mga kapatid nating driver. Ayan, may mga nakatenga pa dito, may mga nag-aantay. So mahaba yan mga boss. Maraming mga kapatid natin driver na nandito. Yan mga boss, baka one of this day mapapadpad kayo dito.
Businahan nyo lang ako o kaya katukin nyo ako sa comment o kaya sa message. Baka sakaling magkita-kita tayo dito. Marami din mga dayo dito mga boss, nanggaling ng Poland, tsaka dun sa ibang parte. So ayun na, dumating na pala yung ating uh, pipick upin. Yung ating uh, kukunin, kinakarga na. Uh, dalaw, uh, konti lang naman to, mga dalawang pallet lang to. Tapos sa uh, batch na tayo, balik na tayo ng warehouse. Yan, bali dyan ang gagaling yung mga kinukuha natin. Naisakay niya na yung isa, so babalikan niya. Bali, apat na pallet pala. Nagkamali pala ako, hindi pala dalawang pallet, apat na pallet pala yung pipick upin natin ngayong araw na to. Ayan mga boss, bali ito yung mga pinipick up natin. Nanggaling ito ng Thailand. So, halo-halo yan. May mga dragon fruit dyan, may mga gulay, iba't ibang klase, iba't ibang klase mga produkto na galing Thailand. So sa lahat ng mga ating sa lahat ng ating mga kapatid na nasa Thailand, ayan, kamusta kayo? Shoutout sa inyo lahat. Sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod dyan sa Thailand, mag-iingat kayo palagi. Ito na yung ating pangalawang pallet at uh, binababa na. So kakasya naman siguro dito. Medyo maliit kasi yung dala kong truck. Akala ko dalawang pallet lang ang pipick upin ko. So nagkamali pala tayo mga boss, apat na pallet pala to. Medyo siguro yung iba tatanggalin na lang natin sa pallet para magkasya. Mga boss, medyo may problema tayo dahil hindi kakasya yung apat na pallet dito. Kinakailangan natin uh, tanggalin yung iba. Imamano-mano na lang natin, ilalagay natin dito sa part na to. Medyo masikip na kasi hindi nakakasya dito. Pero all goods naman, mapagka, mapagkakasya naman natin lahat ito. At may uwi natin na maayos sa warehouse. So imamano-mano ko na lang to para all goods na tayo mga boss. Ayun mga boss, all goods na tayo. Naikamada natin na maayos at uh, natapos na. So babalik na tayo ng warehouse. Hihinga muna ako mga boss. Medyo hiningal ako doon dahil tinanggal ko yung dalawang, yung dalawang pallet. Minano-mano natin para mapagkasya natin. So ayun mga boss, all goods na tayo. Nakatapos na naman tayo ng isang trabaho. Ganun lang ka-basic. Tingnan nyo, pumunta lang tayo dito, nagkarga lang tayo, tapos babalik tayo ng warehouse. So basic, di ba mga boss? Pero siyempre nakakapagod din talaga yung araw-araw at tuloy-tuloy na trabaho. Pero tatandaan nyo, yung pagod, ibig sabihin kapag pagod ka dito sa abroad, maganda.
Ang sitwasyon mo o maganda ang kalagayan mo dito dahil napapagod ka. Dahil marami tayong mga kapatid na lehitimong willing mapagod sa abroad na hanggang ngayon walang mga trabaho at napapagod yung kaisipan nila sa pag-iisip kung saan sila makakakita ng trabaho. Kaya kung kayo meron kayong mga trabaho dyan, pagtiisan nyo, mahalin nyo yung mga trabaho nyo at galingan nyo sa mga trabaho nyo. So yun mga boss, hanggang dito na lang uli yung vlog natin at uh, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin at dun sa mga hindi pa nakakapollow sa atin at hindi pa tayo sinasamahan dito sa ating uh, samahan bilang isang lehitimong willing mapagod. Samahan nyo kami dito mga boss at tinitiyak ko sa inyo magiging masipag kayo sa bawat pagbangon o paggising nyo sa umaga, pagpasok nyo sa trabaho. So see you sa susunod na vlog mga boss.
Like, follow, share.